Reason number six, hindi lang isda o yamang pangkaragatan ang nais ng China sa South China Sea. Isa dito, langis. Noong twenty fourteen, thirty-one na geologist, mga nag-aaral ng komposisyon ng lupa galing sa sampung mga bansa ang nagpunta sa South China Sea. Kasama sa grupo na ito ang labing tatlong Chino at siyam na Amerikano. Bakit walang Filipino? Tanungin niyo yung nanay ni IDIOT AQUINO at mga alipores niya. Anywho, kaya nagpunta ang mga Chino at Amerikano sa South China Sea ay upang maghanap ng langis sa ilalim ng dagat. Kasama dito ang mga isla na Spratlys at Paracels. Sa pananaw nila, mayroong eighteen point seven billion tons ng langis at four hundred ninety-eight trillion cubic feet ng natural gas ang mahahanap dyan ayon sa C N O O C, China's State-Controlled Energy Group. Aanuhin ng China ang langis? Mabalik tayo sa first video tungkol sa South China Sea. Ang China ang pangalawang pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Ang langis ay gagamitin ng China para sa enerhiya sa paggawa ng mga gamit na pang-export sa Estados Unidos, Europa, Japan at sa lahat halos ng sulok ng mundo. Ang langis ay gagamitin ng China para sa gasoline at diesel ng pinakamalaking merkado ng kotse at truck sa buong mundo. Ang mga kotse at truck na ito ay mga negosyo na nanggagaling sa Estados Unidos tulad ng Chevrolet at Ford, B M W at Mercedes-Benz ng Germany. Yang langis na yan sa South China Sea ay hindi lamang para sa Chino, kundi para sa buong mundo. Ano nakikita niyo sa ginawa ng China sa South China Sea? Sa karamihan ng Filipino, lalong-lalo na ang mga IDIOT AQUINO followers na gamit ang emosyon, ang makikita dyan ay pananakop at paninira ng China sa South China Sea. Sa pamamagitan ng economics of business, ang nakikita ko dyan ay trabaho. Ang South China Sea ay trabaho at yaman para sa napakaraming Chino. Anong trabaho? Maghalukay ng buhangin, magtanggal ng bato, gumawa ng barko na maghahalukay ng buhangin, magtatanggal ng bato, pinturahan ng barko na maghahalukay ng buhangin, magtatanggal ng bato, pagawaan ng uniforme ng gumagawa ng barko na maghahalukay ng buhangin, magtatanggal ng bato, gumawa ng kasangkapan at materyales para sa barko na maghahalukay ng buhangin at magtatanggal ng bato, pagkain at inumin para sa mga naghahalukay ng buhangin at magtatanggal ng bato, at napakarami pang trabaho na dapat ang ibang trabaho ay napunta sa Filipino kung nakipag-usap ng maayos ang administrasyon ni Cory Aquino sa mga Chino noong nineteen eighty-six o nineteen eighty-seven. Yung dating Speaker of the House of Representatives at presidential candidate noong nineteen ninety-eight na si Jose de Venecia at ang kapatid niya na si Oscar, sinubukang kunin ang langis sa kumpanya nilang Basic Petroleum and Minerals Corporation. Kaso nalugi dahil walang investments. Sinubukan ulit ni Marcos na kunin ang langis. Kaso inalis naman siya. Tapos kinausap si Cory ng mga Chino. Wala rin nagawa si Ramos. Wala rin nagawa si Estrada. Si Arroyo sinimulan na makipag-usap sa Chino, hindi naman itinuloy. Si Noy Aquino ayaw rin gumalaw at kunwari pinalalabas na sinasakop ng China ang Pilipinas. Kaya nga nagkaleche-leche ang South China Sea at mga Filipino dahil sa kakulangan ng tinatawag na vision at economic strategy ng mga magagaling na mga pinuno ng Pilipinas. Tingnan niyo yung ginawang Palm Island sa Dubai. Ang halaga niyan, one point five five billion at libo-libong manggagawa ang nabigyan ng trabaho at magkakaroon ng trabaho sa oras na matapos ito. Trabaho din dapat para sa Filipino ang paghango ng langis at yaman ng karagatan sa South China Sea. Kaso, hindi marunong mag-isip ang mga pinuno ng Pilipinas. Tapos sisisihin ninyo ang China. Dito papasok reason number seven. Reason number seven, hindi maghihintay ang China sa Pilipinas. Hindi maghihintay ang China at ang kanilang one point three billion na mamamayan kung ayaw makipag-usap ng mga pinuno ng Pilipinas, mga pinunong walang pakialam sa pag-asenso ng mga mamamayang Filipino, mga pinunong ang gusto lang sa Filipino ay pigain ang remittances ng mga overseas Filipino workers, mga pinunong hindi ninanais na ungkatin ang yaman ng South China Sea para sa mga Filipino. Hindi maghihintay ang China kung nais ng mga Chino at mga Amerikano, Canadian at mga taga-Europa na German, Dutch, French at mga iba pa na ituloy ng China ang kanyang pagiging bihasa sa paggawaan at industriya. Bakit sila maghihintay? Kung ang mga pinuno ng mga Pilipino ay ayaw mag-isip, hindi ititigil ng China ang kanyang pag-asenso dahil lamang sa kabobohan, katamaran at kamangmangan ng mga pinuno ng mga Pilipino. Yan ang pag-unlad ng China at mundo. Kung ang mga Pilipino ay tuloy-tuloy na iboboto ang mga kandidatong walang alam sa pangmundong ekonomiya tulad ni Aquino, hindi titigil ang ekonomiya dahil lamang sa mga kabobohan ng mga Filipino na bumoto sa mga idiot na literato. Tanungin nyo na rin ang Shell Philippines Exploration ng mga Ayala at ng Philippine National Oil Company na parehong nagmamay-ari ng Malampaya Gas Field. Bakit hindi nila ituloy ang paghango ng langis sa South China Sea kung ang Malampaya ay sinimula noong two thousand one? Bakit hindi nila kinakausap ang mga Chinese tungkol sa South China Sea mula pa noong two thousand one na wala pang ginagawa na isla ang mga Chino? Reason number eight. Chinese Navy movements. Ang paggalaw ng Chinese Navy sa South China Sea ay hindi upang sakupin ang Pilipinas. Ano ang gagawin ng China sa one hundred million na Filipino? Ikukulong tayong lahat, gagapusin tayong lahat at gugutumin hanggang mamatay. Sakit lang ng ulo at gulo ang makukuha ng China kapag sinakop ang buong Pilipinas. one point three billion na yung mamamayan nila. Daragdagan pa ba nila ng one hundred million ang sakit ng ulo nila? Ang Chinese Navy movements ay para sa ekonomiya. Ang Navy, trabaho. Ang Navy, economics. Ang Navy, nagpapalago ng negosyo. Hindi na kailangang sakupin ng China ang Pilipinas. Bakit? Dahil marami sa mga Filipino ay may lahing Chino. Subukan mo magpa-D N A test at para malaman mo kung taga saan sa China ninuno mo. Ang pinakamayamang mga Filipino ang mga Chinoy, Chinese Filipino. Hawak na ng Chinese Filipinos ang ekonomiya ng Pilipinas. May trade deficit ang Pilipinas sa China. Kung mas malaki ang kita ng mga Chino na mag-import sa Pilipinas, hindi na nila sasakupin ito at mangangalakal na lang sila. Wala pang gulo. Nasa Malacanang na nagpabayang mamatay ang sixty-seven na Filipino sa Mamasapano, ang mga ninuno galing sa China at meron pa silang mga kamag-anak galing sa China. Alam rin ng Chinese Navy na hindi nila kayang seventh Pacific Fleet ng Amerikano. Bakit nga naman sila haharap sa digmaan kung ang bansa nila magkasosyo sa pandaigdigang ekonomiya?
Sa walong dahilan na ito, nalaman natin na nakikipagkalakal ang China sa mga naninirahan sa isla mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Nalaman natin na mas higit ang pangangailangan ng mga mamamayan ng China kaysa sa pangangailangan ng Pilipinas. At dahil sa dami ng mamamayan nila at sa laki ng ekonomiya ng China, mas higit ang nagagawa ng China sa pangmundong ekonomiya kaysa sa Pilipinas. Ito ang walong dahilan kung bakit kailangan ng China ang South China Sea. At kahit anong gawin natin sa U N, at kahit mag-alboroto kayo sa Amerikano, hindi, hindi magbabago ihip ng hangin sa South China Sea dahil buong mundo ang problema ng Pilipinas dyan at hindi lang ang China. Sa susunod na video, alamin kung paano inuuto ni Aquino sa pagbibili ng armas laban kuno sa China.